Alam na natin to. Yo mga ka-channel, at medyo maalon konti. Nandito tayo ngayon sa Ditaytayan. Kasama natin si Papa Tonyo. Yo. Sila Joy Adventure ay nandun kasama yung kanyang family at nanay niya, kapatid niya. Yan, medyo mahangin. Pero try natin na mamana sa araw na to dahil kahit pa paano ay makakuha muna tayo ng pang-ihaw. Let's go! First dive natin sa araw na to mga ka-channel, isang cuttlefish or tauban ang ating nakita. Kaya nung pagbaba natin at ng ating tirahin ay boom, sapul. Unang huli natin sa araw na to ay cuttlefish or bagulan. Shoutout po kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Laurio ng Team Noranda ng Canada na nagbigay po sa atin ng pana. Maraming salamat po sa inyo palagi and God bless po. Shoutout din po kay Sir Buntasio at kay Gabi Ramal. Ingat lagi bro. God bless po. Yan mga ka-channel, dumating si Papa Tonyo para ibigay natin ang napana nating cuttlefish para safety sa tax collector.
Ha? Layas? Layas. Layas na layas. Patay na? Ha? Oh. Lutaw mo ka nasa murag lutaw mo ay kamuhan.
Another pagsisid ang ating ginawa mga ka-channel dahil mayroon tayong nakita ditong unicorn fish or surahan na tumago sa napakalaking bato na to. Kaya lang nung pagbaba natin ay napakahirap ng mga butas, parang building, tagusan sa kabilang side. Kaya di natin natira. Sayang.
Sobrang dami ng kawan ng dalagang bukid na lapad mga ka-channel. At nga ay di tayo pwedeng tumira niyan dahil undersize ang kanyang laki. Grabe, pinahirapan pa tayo ng surahan na to. Sa lahat po ng mga nagnanais na gustong pumunta dito sa aming lugar ay available po kayo. At kagaya sa panahong ito ay madalas ang kalmada. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! Another pagsisid ang ating ginawa dito sa may bandang gilid ng kalaliman mga ka-channel dahil mayroon tayo nakitang unicorn fish na pumunta dito. Kaya lang sobrang lalim na ng kanyang binabaan at mahirap makipagsapalaran sa isda na di magpahuli. Medyo kinakabahan tayo ng konti mga ka-channel dahil medyo malabo ang dagat at wala tayong kasama, nag-iisa lang tayo. Kumpiyansang kumpiyansa tayo dahil nandyan naman si Papa Tonyo na laging nakakasama natin. Shout out nga pala kay Papa Tonyo na laging sumusubaybay sa amin ni Joy Adventure. Panibagong target natin dito sa maliit na bato na ito mga ka-channel, kaya isang surahan ang nagpakita. At nung tirahin natin ay boom, stone shot mga ka-channel, pati bato tinamaan. Ayan, ang ganda ng pagkakatama sa buntot. Shoutout nga pala sa family ni Kuya Rico na nandyan po sa Pas Island at sa kanyang binata na si Eman ng Pas Island. Shoutout. Sana lagi kayo mag-ingat. God bless po.
Sakto sana sa pagdating ko dito sa unahan mga ka-channel, nakakita tayo ng pusit, pero nung tirahin natin ay boom, sablay. Shoutout po kay Ma'am Elinita Unapin watching from New York at shoutout po kay Ma'am Ima Gokong. Shoutout din po kay Ma'am Jessica Vista, Ma'am Sabina Esguera, Oliva Mendoza. Sana lagi po kayo mag-ingat. God bless po. Another pagsisid ang ating ginawa dito sa spot na to kung saan madalas tayo nakakahuli ng surahan. At nung pagbaba natin, hinanap ko dito sa malapad na corals. Pero nung pagsilip natin ay wala. Sayang. Patuloy po ang aking pasasalamat sa inyo sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads at sa suporta na inyong tinatangkilik sa aming mga local vlogger dito sa Isla ng Canipo. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong pagtitiwala. God bless. Another pagsisid dito sa unahan mga ka-channel, medyo may kababawan na ang spot na to, nasa mga tatlong di pa lang. At isang surahan sa pool ka nga. Boom! Sa pool mga ka-channel. Ayan. Goods na ang surahan na to. Ayun, no? Lami kayo. At ito talaga ang isa sa pinaka-advantage sa lahat, yung may light ka na namamana dahil kahit tumatago yung isda sa ilalim ng bato ay makikita mo pa rin. At pagkatapos ko ma-secure ang pangalawang surahan na nakuha natin ay umuwi na rin tayo dahil sapat na rin ang ating nahuli na pangulam sa araw na to. Let's go! Yari na namang ihawan ito.
Ayos, nakadali rin tayo ng dalawang surahan kaya uwian time na. Let's go! Yun mga ka-channel, yung isang surahan na medyo maliit ay ibigay natin kay Tangay Kulot. Dahil wala daw ulam. Walang ulam sila Tangay Kulot, di ba?
Walang ulam mga ka-channel, kaya ibibigay natin kay Tangay Kulot yung isang surahan.
Yun o, headshot pa naman niya mga ka-channel. Ayan, sa buntot ang tama. Ayan, headshot sa buntot.
Itong isa mga ka-channel ay aming iulam hapunan.
Iyan o. Grabe, burot na burot. Tabang-taba. Okay kayo. Ayan, salang na natin to. Okay kayo. Ayan, grabe ang apoy. Pero kailangan natin na tanggalan ng apoy yan ngayon. Matik. Huwag nga dyan.
Wala katakatag ginong agarin.
Wow, ang taba. Bakit maliit? Hindi naman niya mataba. Maliit. Yan.
Ayan, baliktarin muna natin dahil mahirap na. Baka masunog. Ayun, grabe taba. Kulo-kulo yung kanyang taba eh. Parang pinrito, ayan oh. Ay nako, grabing taba na naman ang ulam natin ito. Yan. Alak ka, surahan. Pagkalamia. Alak ka. Ayan, parang pinirito. Grabe mga ka-channel, sobrang taba. Baliktarin natin ulit. Ayan oh, parang pinirito ang labas oh. Matik yan. Ayun mga ka-channel. At parang na-overcook na naman yata. Ayan oh. Para kasi natutong o pinirito na ang labas. Ayan. Pero may tumutulo pa naman na kanyang sabaw. Kaya di natin pasobrahan dahil mahirap na. Hahanguin na natin to. Yun mga ka-channel, hanguin na natin. Inihaw na surahan. Lami naman ang ulam natin ngayon. Okay. Yun, magandang gabi sa atin lahat. Ayan, kain tayo mga ka-channel. Surahan, kasama natin Mrs. at saka si Boy Surahan. Kagabi hindi kumain si Boy Surahan, di ba?
Busog siya.
Busog kasi. Nasarapan sa Ating ano, gulay. Kaya ayan, kain tayo.
Kain po tayo mga ka-channel.
Ayun, kain, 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 kain.
Gandang gabi po sa lahat.
Lami kayo. Ayan, tara, let's G. Surahan na ulam, sausawan na may sili. Matik yan. Lami kayo. Okay, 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 okay. Yun, oh, kain tayo. Banata natin tong ano, surahan. Yung isa mga ka-channel ay binigay natin kay Tangay Kulot kanina. Ayun. Okay. Para damay-damay tayong makita. Okay, anuhin ko yung sili.
Akin na yung kalahati. Kalahati, akin na.
Magsawsaw siya dyan.
Sausaw ka dito, Beng?
Ayun, walang sili yun. Tinulak niya na sa akin yung sausawan ko dahil pinigaan ko kasi ng sili. Hindi kasi sanay sa siling bata.
Black man dyan. Black wala.
Black ba? Oh, sanay ka? Aba, sanay din daw pala.
Balungot mo.
Ba, wag na.
Balungot mo. Sawa-sawa.
Makdos.
Diyos daw. May kaya.
Ayun. Try daw siya.
Parang malamig naman yung ano.
Let?
Malamig.
Right. Sakto. Mainit. Ayan oh.
Bawasan natin yung sili niyo.
Ka.
Meron?
Black.
Hmm?
Hindi daw maanghang.
Sipa sipa.
Aroy. Patay tayo dyan, ketchup. Sarap. Muli na naman tayo nakakain ng surahan mga ka-channel. Shoutout kay Sir Bon Sasio and Gabi Ramal ng Boracay. Sir JM Galito. Shoutout po.
Nabi yung mahanggang. Ginaw-sawasan, ginaw-sawasan.
Yun, tapos na tayo magkain mga ka-channel at may nagwagi na. <laughs> Iba na naman yung nanalo. <laughs> Yan, si Boy Surahan ang nanalo.
Enjoy siya sa surahan. Kami ni Mrs. ay busog na. Ayan o. May natira pa naman. So, pwede na yan pang ulam sa umaga. Yan, binanata na naman. Eh. Masarap kasi ang kanyang sausawan mga ka-channel.
Dapat apa yang?
Ketchup. Nubos na. <laughs> Okay. Maya-maya, shoutout tayo. Yun, magandang gabi po sa atin lahat mga ka-channel. Una po sa lahat ay taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads. Running to 19K subscriber na po tayo. And una pong nag-comment sa atin, Either TV, Kinitrico, user WB7RB3B03F. Maraming maraming salamat po. Paki-complete name po susunod. <clears throat> Shoutout po sa inyo, John Jungay, shoutout po. Magandang gabi po. At ang aking pong pasasalamat ay lubos na nagpapasalamat po sa inyo. Magandang gabi po kay Bidyas Labistrea ng Tubay Agusan del Norte. Shoutout po sa inyo. Magandang gabi po. Ragnar, shoutout po kay Ragnar. Sa mapagpalang gabi po, JR Silagan, shoutout po. Kay Sir Isaac Parungaw, shoutout po sa inyo, magandang gabi. Leonie Acer, Judy Driver, shoutout po, magandang gabi. Jason Benzola, shoutout po sa inyo. Salamat po ng marami sa inyong laging pagtitiwala at siyempre sa inyong pagsuporta mga ka-channel. Bert UN5UW, ayos bro, mga vlog mo natural. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta lagi. At ito mga ka-channel kay J-User FZ6 FB7 NE6 6S. Shoutout po sa inyo. Nandiyan po sa Inaya, from Inaya, Escolano family. Shoutout po sa Escolano family from Inaya, Pili, Camarines Sur. Shoutout po, magandang gabi po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Mercedes Amoy, Ma'am Mercedes Amoy, good evening po. Kay Jennifer Vitor, shoutout po, magandang gabi po. Ito po ay halo-halo na po mga ka-channel, no? So yung hindi po nagpa-shoutout sa atin ay sinali na po natin na shoutout dito. Hello po Ma'am Oliva Mendoza, magandang gabi po at sa lahat po ng Baginang family from Olongapo City, Sir Atan, kumusta po Sir Atan? Ingatan po nawa kayo palagi ng ating may kapal. Sa Puhas family po, shoutout.
Ng Camiguin. Yun, sa lahat po ng taga Camiguin, shoutout po sa inyo lahat. Sana ay lagi po kayo mag-iingat. Si Ma'am Oliva po ay 15 days po daw siya na walang trabaho. Maraming salamat po, ma'am. Kahit papaano ay nakapag-relax din po kayo. <laughs> Kay Jennifer Vitor, parang nabanggit na po natin kanina si Jennifer Vitor. Tama po. Shoutout po kay Sakaya Dong Family ng Naic Cavite. Sa lahat po ng taga Naic Cavite, kay Sir Dennis De La Cruz at Mr. and Mrs. Lupercio De La Cruz ng Naic Cavite. Shoutout po sa inyo. Kay Nixon Hanubas o Zanubas, tama po ba? Hanubas. Dol Native, pwede pa pangayoon ang inilisa. Ay, yung ano po, yung pinalitan ko pong guma. So, nabigay na po namin, pero as in, yung pinalitan po namin guma, maiksi na lang po, mga ganyan lang po siguro. So, mahirap naman po na ipambigay ko sa inyo na ganun. Tapos, reject na. So, ang gamit ko po ngayon ay branded po, Life's Epsilon branded na guma. Napakatagal po orderin. Ano po, ilang buwan din po bago dumating. Kay Dindin Rojas, shoutout po. Hirap po kasi magpadala pag ano, surahan, lalo na dyan sa inyo. Sayang po kung nandito lang po talaga kayo, libreng libre. Magandang gabi po kay Honelyn Lauriano. Shoutout po sa inyo. Sila po ay nandyan po sa Aklan. Siya po ay silent viewers. Ma'am, maraming maraming salamat po sa inyong pag-suporta sa amin ni Joy at Bye and Primitive Islander at Tribo at Sister Mix Vlog. Ay, viewers din po pala siya ng ano, ng Sister Mix Vlog. Yun, magandang gabi po sa inyo, ma'am. Sana lagi po kayo mag-ingat. Sir Noel Ronsana, shoutout po sa inyo. Magandang gabi po. Ito po yung mga bago nating mga bago po nating upload tapos bagong comment. JP Bantilan, shoutout. Sana po ay wag niyo na po akong tawagin, ano, hiling ko lang po talaga sa inyo, huwag niyo na po sana akong tawagin sir or master. Native na lang po. Sapat na po sa akin yun. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat. Ma'am Mila Almasan, shoutout po. Mr. Nobody, let's go. <laughs> Oy, Ma'am Sabina. Yon, si Ma'am Sabina Esguera. Maraming maraming salamat po, Ma'am Sabina Esguera. Kay Felix Labigar Jr., shoutout po. Lipay Lipistili, shoutout po.
Bago po sa ating channel. So, ako po ay taos po sa nagpapasalamat po sa inyo sa lahat po ng mga sumusuporta ng ating YouTube channel. And then, maraming maraming salamat po talaga sa team ng Harabas. Napakabait po talaga nila. At yun mga ka-channel, nung pumunta po kami ng Mindoro, dama po namin ang kanilang kalungkutan nung nawala si Naldong Putik. Nag-request pa nga sa amin si Brother Jeff na para di naman daw masayang yung lakad namin na pumunta kami ng Mindoro ay dapat daw ay mag-vlog kami, pero di po namin ginawa yun dahil di naman po talaga vlog yung pakay namin doon sa Mindoro, kundi pakikiramay po sa Team Harabas dahil sa kanila pong kaibigan or kapatid na yumao or pumanaw. So yan, hanggang sa susunod po natin vlog. Maraming maraming salamat, Joy Adventure, Primitive Islander, Buhay Isla Vlog TV, sa Team Harabas. Yun, God bless po, God bless. Shout out sa lahat.